Iki-park lang ho sana kami doon.
Ay, ang ganda ng halaman. Parang Christmas tree.
Di ba tayo harang?
Yaya.
Saan bahay talaga kayo?
Bigla ako naging yaya.
Ang saya.
Continuation po ng ano, hacienda ni Ate.
Ako na
Baba ko na. Ako na.
Eh, magbibideo rin ako eh.
Ah, sige. At kami po ay magpapahinga muna saglit.
Naman
Oo, sa kuya ko yan. Ang kanilang bahay.
ay,
Ay!
Ano lang din sila dyan.
maganda share yung ano.
Dalawa lang din sila dyan. Mag-ama. Oo.
Tapos ikaw lang.
Hello po.
Ako mag-isa. Hi!
Basta ba?
Kamusta? Grabe, ayan na mga aking mga bisitang hinihintay. Pasok kayo?
Ganda ng
Wow, ganda ng chandelier.
Oo.
buti may ano ka dito, te.
May space pa, oo.
May aquatic.
Grabe pala sis, pag pumupunta kang diet, no?
Layo mo pala.
Ang layo. Nakita niyo yung Jollibee dyan sa bagong pasok ng Yun yung daan.
Yay!
Oo, yun yung daan. Kaya ano, paghapon, sinasabi ko kayong umaga-umaga.
Thank you, Lord.
Kanina umuulan eh.
Ay, talaga?
Naka.
Oo, umuulan kanina. Tapos mamayang hapon yan, maano na naman, makulimlim. So, ito yung buhay ko. Wala akong kausap.
Sarap. Ang sarap nga. Ang sarap nga.
Kayo lang po ba dito?
Oo, wala mag-isa. Mapunta naman yung mga bata, pero siyempre may mga trabaho
Di mo yung ano ko.
May mga work na.
din.
Ampunin mo na kami ni Daddy.
O dito na lang. Oo, bahay ng kuya ko. Ano lang sila dyan, mag-ama.
Si Flory, dinala ko na yung maleta ko.
Ulit. Ay, ibaba mo na. Diretso mo na doon sa kwarto. Isa lang ang kwarto nito, so tabi tayo doon, di ba? <laughs> Wag magsama na lang.
Dinala ko na yung maleta.
Kaya nga, ibaba mo na yung maleta mo.
Ay.
<laughs>
Pumupunta ka ng
Ng ano?
Yan po.
Manila.
Yan po ka-humble si Ate ViMix.
Oo, ang layo pag pumunta ka ng Manila.
Eh, yung mga ari-arian niya eh.
Ilang oras yung Suffocate kita, mahuli ka na dapat eh.
Ayan na po. Ayan o. Ayan na sa kabila. Papakita ko sa inyo yung bundok.
Ano meron kami pinupuntahan dyan na
Tatawanan ka ng tatawanan, di
Ayan,
ano natin kasi
ba?
ayan.
ang sarap ng ano, ma-capture yung mga tawanan. So, i-on lang natin ang ating mga cellphone.
Ayan yung mga kabundukan na pagmamayari ni ano.
Oo, habaan natin yan, di ba?
Kaya nyo na yan.
Oh, dito na sila at ayan, tayo ay Pagka ganito ka-flawless na ako, gusto ko
Kaya nyo na yan.
Ay, naku!
dumikit ng dumikit.
Oo nga eh,
Grabe.
Promise ko
grabe.
Grabe na to.
Sana all.
Pinapak na nga ito ng kuya.
Naiingit na ako sa mga ganyang skinless. <laughs> Skinless.
Wow! Diyos ko, tumanda na nga tayo sa YT natin.
Ano, kamusta ang ano, pagdadrive, pagbiyahe? Di ba nakakainis?
Okay lang naman po. Hindi naman po.
Hindi kasi ang biyahe namin diretso eh. Paikot, parang paikot.
Oo,
Marami lang pong ginagawang ano, mga
Kaysa
oo, daan.
kalsada.
baka, sabi ko nga kanina, baka doon siya duman sa simbahan, ma-traffic pa kami.
Ay, oo, sa loob. Oo, sa looban.
Oo.
Kaya pagbaba niyo ng Morong, Sagbat, kaliwa. Kaliwa kayo. Oo, yun.
Apo, kaliwa.
Kasi pag sa loob, naku, Diyos mio.
Nag-ano kami, pa,
Maiinis kayo sa ano, sa daan sa loob. Kaya sabi ko sana nag-highway sila pagbaba ng Antipolo.
nag-ano kami yung, ang tawag doon?
Oo.
Yan.
Wala nang traffic.
O, kasi maaga pa. Pero kung medyo tanghali na, ayan. Pag ganitong oras, ang medyo maalinsangan, mainit. Pero pag hapon,
Parang maginaw nga po dito sa inyo pagkagabi.
sa hapon lumalamig, tsaka sa gabi, magdamag din sa ulan. Ayan, oh, mambol kanina.
I-shout out mo naman natin Kalingap Rab.
Ayan, Kalingap. Yan mga Kalingap, nandito na silang lahat. Siyempre, nandito si Daphne B. Vlog, si DaDaiMixTV, si ViMix Vlogs, at si Darius SkipMeNot. Ay, mga Kalingap natin, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, and Kalingap Rab. Siyempre, sa mga Kalingap partners natin, di ko na maiisa-isa. Ang dami-dami nila at sa kay mga grupo ni Kalingap Rab, ang K-Boys. Ruel at Malalang, hello sa inyong lahat. Ayan, sa ating mga kalangga. At lahat-lahat na kayo ng mga Kalingap. So, nandito na yung ating mga hinihintay.
Sa ating team. Sa team natin.
Ha?
Sa team natin.
O, sa team natin, ang mga Team Kuroda, ayan, members, siyempre headed by our founder, yan. Sis Ana, nandito na sila! <laughs> Nandito na silang lahat, si Darius Skip na, si Miss Daphne, si VMix, at saka si Daday.
Ang mga magugulo.
At syempre sa ating mga admins, naku, hindi ko na isa-isahin ha, baka makalimutan ko. Sana, oh, lahat na lang, at saka mga staff natin, and members na talagang walang sawa.
Lahat na.
Walang sawa sa panunood at pag-watch ng ating mga videos. Ayan. Master Worm! Nandito na sila. <laughs> Sana may mainggit. Ay, joke. <laughs> Hindi kasi talaga yung ibang-iba yung pag may bisita ko. Iba-iba yung may bisita ko. Sabi nga ng mga ano ko, ng mga kumare ko, parang buhay kapag may tao dito. Siyempre naman, kasi talagang nakakaano.
Ngayon, mag-video kayo. Mamaya ako mag-video, magpauwi na tayo.
Tuwa nga si Rina dito eh.
Oo, diyan, no? Minsan diyan lang. Tapos, pero
Sumasayaw siya dyan, no?
Ito lang po.
mas madalas nasa kwarto ako. Pag lumabas ako dito, nag-ano lang ako, naglalay.
Balik na yung kulay mo.
Ha? Ay, yung kulay ko. Oo. Tapos ang aking cellphone ay nag-power off. O, di ba? Ang saya. <laughs> Walang nangyari. <laughs> Ayan, salamat na marami sa ano sa pagdating ng ating mga. Uy, wala pa akong ano naluluto, promise. At
Ay, okay lang yan.
Don't worry.
Mag-almusal ka muna.
ay, hindi, kumain na
Oo.
May pancake ako.
ako. Dito sa loob. Gusto niyo dito sa loob?
Ayun na, may pancake ako. Dito na muna tayo.
Tara, tara.
Dito may table ka? Dito tayo.
Magla-live na kayo?
Dito lang tayo.
Live ka na, si Flor.
Di ba may live siya?
Magla-live ako?
Mag-live tayo sabay-sabay para masaya.
Hindi, mamaya sa 1 o'clock yun.
Maganda din naman.
Oo.
Maganda din naman.
Bahay mo kasi ito kaya mag-live ka.
Pwede naman. Pwede nga naman mag-live tayo sa sabay.
Mag-ano kayo?
Huwag naman, parang.
<laughs>
Hindi naman natin i-ano, pag sa pag dito lang tayo.
Hindi, si
Mag-connect kayo?
Story na lang.
Mag-connect kayo sa wifi?
Oo, yan si ano ba?
Sige, okay lang.
Mayabang ako ngayon kasi may wifi na.
Meron.
<laughs>
Okay ba yung data dito? Okay ba data?
Oo, okay naman ang data. Pero meron naman kasi ng ano.
Ano po network niyo po dito?
Ha?
Converge?
All around.
Ano?
Hindi, pangit daw ang Converge dito. Kaya bumalik ako ng ano, PLDT. Kasi pag
Ah,
Ay, ang maganda pwede.
nawalan daw
ganda po.
ang Converge, inaabot daw ng isang linggo ang signal.
Oo.
Halimbawa, yung nawala ngayon, di katulad ng PLDT, pag nawala ng konti, mamaya lang nandyan na.
Hmm.
Sa Converge daw, hindi dito.
May computer shop po dito.
Doon sa Malaya.
Malapit. Sa may bukanan pa po.
Oo, nakita niyo yung ano, yung paglusot na gano'n.
Lumagpas kami.
<laughs> Pwede ka na po maglagay dito ng computer shop.
Oo,
Etong harap kanino to.
<laughs>
meron nang nakabili na taga-Antipolo daw. So ito mga ano nga, yung mga mahogany yan, gusto kong patayin ng kuya ko. Sino papatayin mo?
Ay.
Ay, maganda yun.
Kaya nga.
Pangpalamig yun.
Pampalamig.
Pangpalamig.
Sige, oo, binibenta yan.
Binibenta ba dito? Gusto bumili ni Mami.
Ng lupa? Oo nga, nabanggit niya sa akin.
Papatayo niya.
Kasi nag-usap kami. Sige, nagtanong ako. Sana hindi ito na ano. Ay, pangit dyan. Pag sa likod, di maganda dyan.
O yung sa harap para pwede ka magnegosyo.
Oo. Dito puro negosyo.
Sayang no, dito no may nakabili na.
Oo, may nakabili na. Ano yata ito? Nauna pa yata sa amin yung nabili namin. Pero basta una kami napatayo ng ano. Tignan mo, oh, maambon-ambon.
Magkano pagkabili niyo dito, sis?
Ano lang to?
Oo nga no.
300?
Wow, mura na.
300?
Fog yan, fog.
Kasi yung bayad ko sa kuya ko, 120 lang.
Eh, sa'yo rin ano, malaki.
Oo.
Palaki naman yung ano mo.
Okay lang yan, para hindi matumba.
Pag parang naghati kayo, ilang square meter?
Hati kami sa ano, sa lote. Walang square meter. Basta itong akin dito, yan dyan sa may, nasa kanya.
Asan yung titulo mo? Ay, ito.
Oo.
Paggawan mo na isa.
Ayan, hanggang dyan.
Mayroon tayo pag nagpagawa ka ng extra sa akin.
Ay, sa'yo. Sige, sige, sige. Teka nga, Ayan.
2.5 lang bigay ko sa'yo. Kasi ano yun eh.
Oo, sige, sige.
4,000 yun, sis.
Magtanong ako.
4,000 yun. Magkapit bahay tayo.
Alam mo dati,
Ibigay ko sa'yo 2.5.
alam niyo dati nung 550 square meter, nabili lang namin ng 50,000 yon.
Ano extra bigay mo lang. Pahirapan na.
Naka ano ka?
Hindi siya ano.
Kinukuha na ko yung ano, asyendera.
Teka, mag-live na nga lang ako para ano.
Di ano mo ayusin mo na ba ito kasi mahirap.
<laughs>
Yung sasakyan ko nga, di ba?
Oh, di ba? Kaya sabi sa i-extra mo na to para magkaiba.
Hindi.
Mas mukha po kayong bata sa personal.
Ay! Ahalikan ko si Darius.
Ah.
<laughs>
<laughs> Mas mukha siyang bata sa personal.
Oo nga. Oo, kaysa doon sa video.
Biglang sumigaw eh. Biglang sumigaw.
Kaysa doon sa live.
Ay, ganun. Ah, masaya lang siguro ako dahil may bisita na lang. <laughs>
Hindi, araw-araw na ako dito.
Sexy pa.
O di, kaya nga, nasa na nga yung ano mo?
Sexy pa.
May iwan na yan, may iwan na yan.
Asa na nga kasi yung ano?
Dala ko na nga yung maleta ko eh.
Asa na kasi yung ano?
Ayan.
Akala mo ha?
Nakita nyo, nakita nyo.
Ay, wag muna pala.
Lumalabas na yung totoo.
Pupunta pa pala kami Davao.
Diba?
Ano nga? Ay, pupunta naman si ano ah.
Low profile lang po yan si, ano eh, si Ate ViMix.
Si Sis Ana ah. Pupuntahan niya ako dito, tapos
Oo. Tama.
Yes.
Alam mo, kasama naman tayo.
pagluwas niya ng Maynila, bitbit niya na daw ako.
Magkasama naman
<laughs>
Akala ko sila nga pupunta dito.
tayo. Kasi punta tayo ng Daet.
Sila
Punta tayo ng Daet.
Sino Langga?
Garuel.
Ah, si Ruel? <laughs> Malabo yun. Silangga, busy Silangga.
Kaya nga nag-birthday, no?
Hindi ba natin, sakalam na kasi.
3 times na nag-birthday.
Sakalam na kasi, kaya hindi na natin ma-reach yan.
Bigla wala sa kalam eh.
Dapat dito ban.
Hindi na yun Hindi na natin ma-reach yan yung sa kalam eh.
Ganun talaga kasi sakalam na.
Ganun na talaga.
Ganun na talaga, guys.
Pero at least, hindi naman siya nagbabago.
Oo.
Oo nga.
Si Kalingap kami nga hindi nagbago.
Down to earth pa rin siya.
Pero maraming nagbago din ah.
Okay siya. Hindi rin, hindi kay ano, kay Ruel, sa ano niya, sa ugali niya.
Ako hindi ako nag-aano. Saglit lang ako dito.
Hindi madamot si Ruel kasi nung kasama niya ako, hindi kami kumakain sa tumutulo niya.
Yan din yung ano mo.
Hindi, magkaiba. Kinukuhaan ko lang yung asyendera natin.
Kasama lang namin sila ng birthday, tapos yung, oo, ganun lang. Pero yung talagang makasama, katulad ni Ruel, talagang makasama namin. Maghapon. Kaya ano,
Maya paala una si ano. Ano oras?
Matagal pa.
Magte-10 pa.
9:40.
9:40 pa.
Tapusin natin yung video dito.
Para 11. Pwede ka na mag-end.
sunod-sunod.
Hindi, update lang natin sila na may kamaratisan ka na dito.
Oo. <laughs> Meron na akong kaguluhan dito.
Kaguluhan.
<laughs> Tsaka ano, tatawa na naman ako ng mas malakas.
May kape pa po dito, Teo. Kape tayo.
Oy, may kape kayo. Gusto niyo magkape?
Hindi, meron pa po eh. Sayang po eh.
Ay, yung kape dinala mo, Day.
Hindi namin na
Apo.
Hindi mali. Sino mo?
Hindi.
Sis Lori, mag-ano ka, pancake ka dyan, oh.
Oo. Teka lang, mag-ano tayo? Mag-picture tayo. Tayo lahat.
Oh, pang thumbnail po.
Ah, pang thumbnail.
Para may thumbnail tayo.
Pero tayo para maliwanag.
Game, game, game.
Ikaw na kaya para matangkad ka.
Sige po, sige po.
Maliit namin eh. <laughs> Thumbnail, diretso na lang. Huwag na ako.
Diretso mo na yan.
Eh, diretso na natin yan.
Pag may nagreklamo, sabi mo lang natin.
Sige, silipin nyo. Dali, mag-house tour kayo. Grabe naman sa house tour. <laughs> Uy, wag na po ba rin?
Mansion tour.
Sige na, ipasok nyo na. Ano ba yan?
Bawal yan.
Pasok nyo na.
Bawal yan.
Bawal, bawal.
Ay, grabe kayo.
Kung anong bahay natin ganun.
Pasok. Halika na, dali.
Sumunod kayo sa batas.
Halika rito, dali.
House ulit tayo, guys, ha?
Mga house raid muna kami. Ayan. Hello, doggy.
Ay, grabe. <laughs>
Hindi, hindi pa.
Okay, thank you so much sa mga pasakalam natin dyan. Sige, pasukin mo dun hanggang sa loob.
I-house raid po namin yung bahay niya. Pero meron po akong i-raid.
Ito po yung CR niyo.
Ito po, yan o. Yun o. Si Lori, pengi mangga. <laughs>
Mansion tour.
Yun o. May nakita na kagad ako.
Ay, mansion tour.
Wow.
Hindi lang masyado.
Si Madam.
Ang cute ah.
Madam. May hasyenda yan.
Hello?
<laughs> Ayan na po, sa wakas nagkita na po sila ng kanyang secretary.
Hello? Hello?
Ayan, ito po yung office nila.
Hindi pa rin siya tumigil, guys.
Tapos, ayan po yung mga kabundukan ni Ate ViMix.
Nangangamak pa rin siya, guys.
Ayan.
Ang ganda tayo, ang ganda sa may likod.
Bye, guys.
Ayan.
Yung ref, hindi niyo pa rin
Nakita niyo yan?
Walang laman na.
Ari-arian po niya yan. Ni Ate ViMix.
Yan.
Dapat ang grocery, eh, no?
Ganda, di ba?
Hold up niya na.